Eto na mga kabayan, lantara na talaga ang kaswapangan na ginagawa ng China. Pati ang Batanes gusto na ring angkinin ng komunistang bansa. Ang Batanes Island na matatagpuan sa pinakadulong hilaga ng Pilipinas, isang maliit pero sobrang ganda at malaparaisong teritoryo. Ngayon, ipinagsisigawan na ng China na sila ang nagmamay-ari sa lugar na ito. Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito mga kabayan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Sa pinakahilagang bahagi ng Pilipinas, matatagpuan ang Batanes. Maliit, tahimik at matagal nang kilala bilang isang mapayapang probinsya. Pero ngayon, dahil sa lokasyon nito mula sa Taiwan, unti-unti itong nagiging sentro ng tensyon sa Indo-Pacific region. Sa gitna ng mga military drills, foreign alliances at lumalalim na girian sa pagitan ng China at Pilipinas, ang Batanes ay hindi na lamang isang tanawin ng kalikasan, isa na itong frontline ng depensang pangmilitar ng Pilipinas. Dalawang bagay ang dahilan kung bakit sobrang strategic ng Batanes. Una, sobrang lapit nga nito sa Taiwan. At ikalawa, kontrolado nila ang Luzon Strait. Tinatayang one hundred ninety kilometers lamang ang layo nito mula sa southern coast ng Taiwan. Ang Batanes ang pinakamalapit na Philippine territory sa bansang ito. Kaya naman natural staging ground ito. Pwede para sa military operations or sa humanitarian evacuations. Bukod dito mga kabayan, nakapwesto rin ang teritoryo na ito sa Bashi Channel, isang mahalagang shipping lane at naval corridor sa Indo-Pacific region. Kung sino man ang may kontrol o kahit monitoring lamang sa passage na ito, pwedeng pigilan ang galaw ng Chinese submarines at maging ng Chinese Navy na magtutungo sa Pacific Ocean. Alam ito ng Pilipinas, kaya naman ginawa nilang spearhead ang Batanes sa tinatawag na Comprehensive Archipelagic Defense. Marami ng bagong outpost, mga pantalan at mga Coast Guard Patrol ang inilagay sa posisyon na ito. Nagkaroon din ng maraming mga joint drills kasama ang Estados Unidos. Sa taong ito, unang beses na nag-conduct ng joint military exercise ang Pilipinas kasama ang mga kaalyadong bansa sa mismong mga bayan ng Batan at Itbayat. Dala pa nga nila ang mga high-tech na N B M S anti-ship missile system. Ibig sabihin, hindi na passive na lugar ang Batanes. Naghahanda na nga sila bilang maging Northern Shield ng ating bansa.
Dahil sa mga aksyon na ito, nakakaramdam ng banta ang China. Nagpadala sila ng tatlong malalaking Coast Guard ships sa paligid ng Batanes nito lamang buwan ng Agosto. Hindi sila sumasagot sa mga radio challenges na maituturing di umano bilang mga gray zone tactics ng Beijing ayon sa mga analyst. Ito ay para bang tinetesting o sinusubukan lang nila kung hanggang saan ang kakayahan ng Pilipinas habang iniiwasan naman ang isang direktang military confrontation. Mayroon din mga fake news na kumakalat online, partikular na nga sa mga Chinese social media. Dito nga ay sinasabing historically, ang China di umano ang may-ari ng Batanes, pero agad itong idinebunk at pinalagan ng ating gobyerno bilang isa na naman daw disinformation na ipinapakalat ng China. Ang nakakalungkot lamang, kung sakaling magaganap ang Taiwan conflict laban sa China, malaki ang posibilidad na magiging war zone ang Batanes, magiging intelligence hub, missile base at posibleng maging target ng preemptive strike. Para sa Pilipinas, kailangan balansehin pa rin ang ugnayan sa pagitan ng Estados Unidos at ang panganib na maaaring idulot ng China. Hindi naman kasi kaila sa marami na malaki pa rin talaga ang economic ties ng ating bansa sa Beijing. Isang maling hakbang lamang ay pwede itong magresulta sa economic sanctions na makakaapekto sa ating bansa. Habang nangyayari ang mga ito, ang mga Ibatan o ang mga native ng Batanes ay nabubuhay na may kaunting takot dahil sa kanilang lokasyon, tila bigla na lang silang naging frontline ng isang malaking power struggle. Para sa marami, ang Batanes ay isang strategic location, lalo na sa nagaganap na harassment mula sa Beijing. Mula sa isang pagiging tahimik na lugar, naging simbolo sila ng proactive defense ng Pilipinas. Para naman sa China, isa itong napakalaking banta. Kung may mangyaring military confrontation, ang Batanes ay pwedeng maging unang teritoryo na tatargetin ng kalaban. Kasama na rito ang U S at ibang allies na nakaistasyon dito. Ang mga isla ng Batanes, sa kabila ng isang maliit na teritoryo, ay napakalaki ng impact sa tensyon sa Indo-Pacific region. Sobrang big deal ng lokasyon na ito para sa China. Kaya naman kahit na fake news, naglalabas sila ng mga narratives at mga claims. Mas malapit ang Batanes sa Taiwan kaysa sa Maynila at base di umano sa kasaysayan ay sila ang nagmamay-ari sa isla na ito. Kung sakaling magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Taiwan at China, ang Batanes ang isa sa mga unang magagamit bilang base ng operations para sa military, humanitarian or evacuation para sa halos one hundred fifty thousand na Filipino workers sa Taiwan.
Kaya naman nagmamadali na nga ang ating bansa sa pagtapos sa mga military bases, airstrips at safe corridors sa Luzon Strait para dito. Bukod nga rito mga kabayan, ang Luzon Strait mismo ay isa rin sa mga critical global shipping routes. Sa loob nito ay matatagpuan ang Bashi Channel, isang daanan ng submarines at navy ships lalo na ng China. Kaya naman kung sino may kakayahang mag-monitor o mag-block dito, hawak nila ang susi para sa Chinese naval movement o sea denial. Ang Batanes, ang pinaka-perfect spot para dito. Noon, wala naman masyadong pumapansin talaga sa Batanes bukod sa mga turista. Pero ngayon, kabilang na sila sa frontline ng Comprehensive Archipelagic Defense para sa Pilipinas. Sa Mavulis Island na pinakadulo na ng bansa malapit sa Taiwan, gumagawa na ng mga military outpost at dual-use ports na pwedeng gamitin ng mga sibilyan sa panahon ng kapayapaan. Pero i-convert ito bilang logistics hubs kapag nagkaroon ng crisis or ng digmaan. Nagpadala na rin ang Philippine Coast Guard ng surveillance aircraft sa pagpasok ng twenty twenty-five para bantayan ang mga ikinikilos ng Chinese vessels malapit sa isla. Isang seryosong hakbang ng Maynila para ipakita sa buong mundo, lalong-lalo na sa China, na nakahanda ang ating bansa sa anumang sitwasyon. Hindi lamang ang Pilipinas ang involved dito sapagkat maaaring i-invoke na rin ng ating bansa ang nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty nito sa Estados Unidos. Noong April twenty twenty-five, sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsagawa ng military exercises ang ating sandatahan sa mismong Batan at Itbayat Islands kasama ang tropa ng Amerika. Gumamit sila ng Enisus anti-ship missile, isang high-tech weapon para sa naval targets para ipakita sa China na kaya nating i-monitor at depensahan ang Luzon Strait. Habang mas lumalalim ang defense cooperation sa pagitan ng U S at Pilipinas, mas nagiging obvious naman ang transformation ng Batanes. Ngayon, maituturing na nga ito bilang isang Northern Shield, isang tripwire o isang strategic location laban sa China. Gayunpaman, hindi nagpapahuli ang Beijing dahil patuloy ang ginagawa nilang intimidation. Kaya nga nag-deploy sila ng tatlong malalaking Chinese cutters na halos pinalibutan na nga ang buong mga isla ng Batanes. Paulit-ulit ang kanilang mga gray zone tactics at hindi pagsagot sa mga radio challenges, pagpapakita ng dominance pero pilit namang iniiwasan ang full conflict. Lumalakas din ngayon ang Chinese propaganda online kasama nga mga peking claims na historically ay sila raw ang may-ari sa Batanes. Pero malinaw na layunin lang nito ay guluhin ang narrative at sirain ang legitimacy ng Philippine claims. Sa combination ng military pressure and disinformation strategy na ginagamit ng China, Gusto nilang testingin ang lakas ng loob ng Pilipinas at ang support allies nito. But in doing so, mas pinapakita nila kung gaano lamang kaimportante talaga ang Batanes para sa kanila. Ang military build-up sa Batanes ay isang malaking paghahanda para sa possible Taiwan and China conflict. Kung sakaling magkaroon ng gulo, plano ng U S at ng Pilipinas na mai-block na nga ang Luzon Strait para mahirapang pumasok ang Chinese Navy. Ayon naman sa mga analyst, nagbabala sila na kung magkakaroon ng all-out war, malaki ang posibilidad na magiging target ang isla na ito. Pwede silang tamaan ng mga preemptive strike ng China para pigilan silang gamitin ito bilang blockade point. Ito ang tinatawag na delicate balancing act. Kailangan palakasin pa ng husto ng Pilipinas ang defensive cooperation sa Amerika. Pero hindi rin pwedeng i-provocate ang China dahil marami itong pwedeng gawin na talaga namang makakaapekto sa ating ekonomiya. Sa huli, ang pinaka-future ng Batanes ay parehong strength and vulnerability. Sila ang strategic edge and first line of defense ng Pilipinas laban sa China. Pero sila rin ang pinaka-apektado sa magaganap na tensyon sa Indo-Pacific region. Once, Batanes was seen as a peaceful frontier. Now, they become a symbol. Nasa gitna na sila ng geopolitics at ang mga lighthouse nila hindi na lamang para sa mga mangingisda sa ngayon, kundi para na rin sa buong bansa na humaharap sa unos ng global conflict at dahil na rin sa ambisyon ng China at maging ng Estados Unidos. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.